Aalis nga kami ni Asi kasi birthday ng pinsan niya at pupunta kami doon. At habang nag-aasikaso nga ako dito at nagsusuklay nitong buko, si Asi naman ay nakatitig sa akin. Inuna ko kasi siyang bihisan kaya ayan, behave lang siya nakahiga dito sa higaan. Ito talaga si Asi, alam niya talaga na aalis kami kasi pagkatapos kong bihisan niya ay behave lang siya. Nakatingin lang siya sa akin dito habang inaayos ko tong buhok ko. Kapag umaalis kami, ito talaga yung pinakamatagal sa akin, ang pagsuklay ng buhok. Minsan lang din talaga kasi ako nagsusuklay ng buhok kapag nakaligo ako or minsan kapag naalala ko sa umaga, nakakapagsuklay ako. Sino naman kasi ang matutuwang magsuklay ng buhok kung marami kang nakikitang nalalagas, di ba? Kaya ako minsan talaga hindi na ako nagsusuklay sa umaga at diretso ko na clamp na lang. Pero kapag umaalis ako ay sinusuklay ko to kasi sinisintas ko siya. Ayaw kasing nakalugay to kapag umaalis ako kasi aside sa malikabok, nako ang hirap niya kasi hinihila ni Asi. Kapag sumasakay naman kami ng tricycle or jeep, nako nilipad-lipad, kaya ayaw ko naman ng ganun, kaya lagi akong nakasintas kapag umaalis. At kapag dito naman sa bahay, lagi talaga tong nakaklamp yung buhok ko. Sa tuwing nakabuwaghag kasi to, naku hilang-hila to ni Asi kapag nahawakan niya. Ang sakit pa naman makahila ng buhok, akala mo matatanggal talaga yung anit mo kapag nahawakan niya yung buhok ko. Pagkatapos ko naman tong ayusin yung buhok ko at nasintas ko din, aalis na din kami ni Asi agad. Maaga pa nga to, nasa mga bandang alas nuwebe pa nga to, pero aalis na kami para hindi masyadong mainit na mamaya. Kami nga lang dalawa ni Asi ang pupunta kasi wala naman yung tatay niya at pumasok. At nakalak pa nga tong pintuan namin kasi maaga nga umalis yung tatay niya. Hindi ko na rin nilatag yung kuna ni Asi kasi nga aalis din naman kami at hindi rin naman niya nagagamit. At kita niyo naman yung batang yan, maligalig talaga yung mundo kapag alam niyang aalis kami. Malapit lang naman tong bahay ng kuya ko kasi isang bayan lang naman kami. Kaso nga lang, nasa sulok-sulok yung mga area namin kaya dalawang sakay kami. At bihira lang talaga akong pupunta dito sa kanila kasi ang mahal ng pamasahe. Yung sinasakyan kasi namin tricycle tapos special pa kaya ang mahal ng pamasahe. At pagkarating nga namin dito sa bahay, ayan si Asi nakahiga na agad, nilapag ng pinsan niya kasi sinundo kami dun sa baba. Tapos ito naman yung isa niyang pinsan, kakagising lamang tas kinakausap siya. At ito naman talaga yung paboritong part dito sa area ng kuya ko kasi maganda talaga yung mga tanawin. Feeling ko talaga nasa probinsya lang kami. Meron kasi mga tanim-tanim puno dito kaya talaga ang presko ng hangin. At kapag gumagala talaga ako dito sa bahay ng kuya ko, dito talaga ako sa may bintana nila kasi natutuwa talaga ako sa nakikita ko. Kami nga lang dito sa bahay ng kuya ko kasi nagsimba pa pala sila ng anak niyang magbe-birthday. Tapos yung ibang mga anak naman niya ay ayun umalis, kaya ang naiwan na lang dito ay itong bunsong lalaki. At pagkarating nga nila dito sa bahay at nagluto kaagad. At dahil nga seventh birthday nitong pamangkin ko, naku, nag-request talaga siya sa akin ng cake. At buti na lang talaga at meron pa kaming pang budget ng ulam doon sa bahay namin at yun na lang talaga ginamit ko pang bili ng cake na to. Tuwing birthday ng mga pamangkin ko, pinagsisikapan ko talaga na makapagbigay ako sa kanila ng pang-cake. Kaso nga lang dito sa side ng kuya ko, ewan ko ba kung kailan talaga birthday nila ay kailan din nauubusan ako ng budget.
At buti na nga lang ngayon ay seventh birthday nitong bunso niyang anak ay meron akong pera na iwan. Kaya ayun, nabilhan ko talaga siya ng cake. At habang dito nga kami sa taas, ito si Asi, ginala na ng kuya niya dun sa baba. Ang dami kasi mga bata dito kayang tuwa-tuwa talaga siya at marami siyang nakikita. Hindi pa nga tapos sila kuya magluto pero yung bisita ng anak niya andito na sa bahay. Nag-iisang babae lang kasi ito sa apat na anak ni kuya at bunso pa. Dahil nga seventh birthday niya, pinagbigyan na ng papa niya kung ano yung gusto niyang gawin. At lahat na nga ng kalaro niya ay in-invite niya talaga dito sa birthday niya. Natatawa pa nga ako sa kanya dito kasi ang sabi niya yung nag-away daw sa kanya ay hindi na daw niya inimbita. Happy birthday,
Pia! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pia!
At buti na lang talaga tong batang to ay tuwang-tuwa siya ngayong seventh birthday niya at meron siyang cake na ibublow. <laughs> Yung maliit!
Hi! Tita!
Asan yung isa mong, among be, beshi? Wala. At abangan nyo kung sino yung tatlong tao ang mabibigyan ko ng one hundred pesos bawat isa. Isa sa ating top fan, isa doon sa mahilig mag-engage at isa doon sa mahilig mag-share. At yan lang naman yung ganap namin ni Asi sa araw na to, kaya salamat sa panonood.